Nagbigay ng matibay na suporta si Trisha Villanueva, isang gaming video creator, kay Kyline Alcantara sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan ng aktres at ng basketball player na si Kobe Paras. Sa kanyang social media post, tinuligsa ni Trisha ang mga akusasyon laban kay Kyline at binigyang diin ang mga aspeto ng viral na video na hindi umano nabibigyan ng sapat na pansin. Ayon kay Trisha, ang mga tao lamang na may kasalanan ang nagiging defensive at galit kapag tinatalakay ang mga issue. Binanggit niya ang mga bahagi ng video kung saan si Kobe ay agresibong tinatanong si Kyline tungkol sa pagtataksil, na hindi umano nabigyan ng sapat na pansin. Ipinahayag ni Trisha na si Kyline ay nakikipag-usap lamang sa isang kaibigan ni Kobe mula pa noong pagkabata, kaya't ang mga paratang laban sa kanya ay walang basehan. Dagdag pa ni Trisha, sa kabila ng emosyonal na pagsubok na dinaranas ni Kyline, ipinakita pa rin nito ang malasakit kay Kobe. Ipinunto niya na si Kyline ay nasa kanyang breaking point ngunit patuloy na nagmamalasakit sa kalagayan ni Kobe, na nagpapakita ng kanyang kabutihang loob at malasakit sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap. Samantala, si Kyline Alcantara ay nagsalita na rin hinggil sa viral na video kasama si Kobe Paras. Sa isang panayam, sinabi ni Kyline na wala siyang obligasyong magpaliwanag sa publiko tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Ayon sa kanya, ang kanyang pamilya at mga malalapit na kaibigan lamang ang may alam sa tunay na nangyayari sa likod ng mga kamera. Binanggit din niya na ang kanilang relasyon ay may kakaibang pakiramdam na hindi kayang ipaliwanag ng mga salita, at lumalabas ito sa kanilang mga kilos at aura. Sa kabila ng mga kontrobersya, nananatiling tahimik si Kyline tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon ni Kobe. Gayunpaman, ang mga pahayag ni Trisha ay nagbigay ng bagong perspektibo sa issue, na nagpapakita ng suporta at depensa kay Kyline laban sa mga hindi makatarungang akusasyon. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pag-unawa at pagrespeto sa privacy ng mga individual, lalo na sa mga pampublikong personalidad na madalas ay nagiging biktima ng maling impormasyon at hindi makatarungang paghusga. Ang mga pahayag ni Trisha ay isang paalala na bago magbigay ng opinyon o mag-akusa, mahalagang isaalang-alang ang buong konteksto at mga detalye ng isang pangyayari. Sa huli, ang bawat isa ay may karapatang ipagtanggol ang kanilang sarili at ang kanilang mga mahal sa buhay laban sa mga hindi makatarungang paratang. Ang suporta mula sa mga kaibigan at taga-suporta ay mahalaga upang mapanatili ang integridad at dignidad ng bawat isa sa harap ng mga pagsubok at kontrobersya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?